Problema pa rin ng ilang residente sa Lipa City ang umano'y marumi at mahina hanggang sa kawalan ng supply ng tubig. Para sa detalye, makakasama natin live si Denise Abante. Denise.
Ace, kung hindi marumi, wala namang supply ng tubig. Yan ang araw-araw na raw perwiso sa ilang mga residente sa ilang barangay sa Lipa City. Dalawa hanggang tatlong beses sa isang araw daw kung palitan ang telang puti na nagsisilbing filter sa gripo ni Aling Susan sa kanilang bahay sa Barangay San Carlos, Lipa City. Sinasala kasi nila ang kulay itim na tila buhanging lumalabas mula sa gripo. Bukod sa abala sa gawaing bahay, pangamba na rin daw nila ang epekto nito sa kanilang kalusugan.
Nayayamot. <laughs> Gawa ng paggising mo sa umaga, mag-iinit ang tubig, magluluto. Pagising mo, walang tubig. Siyempre nakakayamot dahil wala naman silang abiso na mawawalan ng tubig. Madumi nga, ay mabuhangin. Minsan, malinaw naman siya. Pero mali, nadaan yung parang kalawang, ay di kaya sinasala para wag na mapunta, halimbawa, kagaya ng pagluluto, para wag na mapasama yung buhangin.
Paliwanag ng Metro Lipa Water District sa reklamo ng kanilang mga konsumidores, hindi raw talaga maiwasan na minsan na madadala ang mga buhangin mula sa mga linya ng tubig.
Ang ating pong source ay uh, groundwater. So minsan po sa operation na lalo po ngayon na medyo mahina ang tubig, na dadala po siya sa iya, ating pong mga pipelines. Meron po kaming tinatawag na mga flashing points na ito po ay aming binubuksan ng uh, by schedule para po maalis po ito sa mga linya.
Ang residenteng si Aling Vilma, dinodoble na ang telang nakabalot sa gripo nila para matiyak na nasasala ang mga duming sumasama sa tubig. Bumili na rin sila ng sariling tangke upang makapag-ipon ng tubig dahil bukod sa umano'y mabuhanging tubig, problema rin nila ang minsay kawalan ng supply.
Ay yung pong tangke para nga po kami kung sakali at humina yung daloy ng tubig, meron kaming stock para hindi kami kulangin sa panglinis, panlaba. Eh, mas maganda po sana kung maiisaayos para sa kabutihan ng lahat.
Pagrarasyon ng tubig sa pamamagitan ng water injection ang isa sa mga agarang solusyong ginawa ng pamunuan ng Metro Lipa Water District para matugunan ang hinaing ng mga residente hinggil sa kawalan ng supply. Tiniyak naman nilang magtutuloy-tuloy ito sa mahigit pitungpung mga barangay sa lungsod.
Either delivery or uh, may mga valve kaming sinasara para ho kasi yung mga mababang lugar, pinawawala muna, pinapaakyat, tapos uh, may oras na ibibigay sa kanila para makapag-ipon.
Eh, sa huling tala ng Metro Lipa Water District, nasa mahigit dalawampung barangay na na apektado ng kawalan ng supply ng tubig ang kanilang narasyonan at magtutuloy-tuloy pa ang pagrarasyon sa iba pang mga barangay. Ace?
Maraming salamat, Denise Abante.